Maraming salamat po sa 95.3% job performance rating na ibinigay ninyo sa akin ayon sa latest survey ng RP Mission and Development Foundation Incorporated. Karangalan ko pong mapagsilbihan kayo. Tungkulin po namin bilang mga naglilingkod sa pamahalaan na ibigay sa inyo ang pinakamahusay na serbisyo. Deserve niyo po yan. Ano man pong tagumpay ang marating natin, ito ay dahil sa inyong tiwala, suporta at kooperasyon. Makakaasa po kayo sa ating TobyContinued na pagsisikap na makapagbigay ng mga dekalidad na programa at serbisyo para tuloy-tuloy ang sayaol sa ating lungsod at sa bawat Navotenyo. Muli, maraming maraming salamat po.